Isaksak na. Ayun. Umuugong lang siya mga ka-DIY. Maigan. Ayan o. Ayun o. Oh. Yan. Lakas. So, magandang magandang umaga sa inyo mga igan. Bagong umaga at bagong pag-asa at maligayang Pasko sa ating lahat. Kumusta na kayo lahat dyan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon ay gagawa tayo ng industrial fan. Okay. Let's get started. Yan. Mga igan. Testing natin. Saksak na natin itong ano. Tingnan natin kung anong trouble ito. Yan, isaksak na. Ayun. Umuugong lang siya mga ka-DIY. Maigan. Ayan o. So, tingnan natin. Umuugong. Hindi siya umugong. So, tara, buksan natin. Yan. Mga ka-DIY, mga igan, nabuksan natin. Yan. Kung may napapansin kayo, mga igan. Ito. Sumabog ang kapasitor. Yan. Ayan o. Sabog yung kapasitor niya mga ka-DIY. Ayan o. Yan. Ito. Sabog. Sabog ang kapasitor niya mga igan. So, palitan natin yan. Bili tayo ng kapasitor. Tapos, medyo mahigpit tong ano niya, shafting. Kita natin yan, no? May kalakalawang. Corrosion siya. Alinisan natin yan. Okay. Bili muna tayo ng capacitor. Anong ano niya to? Bilhin natin. Ayan. Then, bili tayo. So, ito. Sabog. Sabog yung capacitor niya mga igan. Ayan.
Bili tayo.
A few moments later.
Yan mga kaibigan. Nakabili na tayo ng piyesa. Oh. Okay. Yung kanina sumabog. Ayun. Iniwan ko na lang dun sa ano. Sa binilang ko. 2.0 microfarad. At bugahan natin ng ano, ng W40, yung bushing tsaka shafting niya para lumuwag yung free wheel, para may free wheel siya. Ayun na. Medyo ayun. Ganito lamang mga ka-DIY. Katulad ng kanina, umuugong, ang posibilidad talaga nun, capacitor, ganun nga, sumabog, o kaya yung itong ano natin, shafting, at yung bushing ay ano na, mahigpit na, o kumbaga kailangan linisan. Yan. Ito. Okay pa naman to mga ka-DIY. Oh. Okay naman yung allowance niya eh. Tsaka paano nyo naman kung sira na yung shafting at tsaka bushing. Kita nyo yung dumi. Yan mga kaibigan, binuga na lang natin ng WD-40 para maano yung mga kalawang yan. Yan. So, yun, oh. Maganda na ng ikot. So, free wheel na. Oh. Ganda na ng free wheel niya. Okay naman siya mga ka-DIY, yung allowance siyang ganito, normal lang yan. Tapos, pag tinanong mong ganun, wala naman, wala naman. So, it means, buo pa yung ano niya, okay pa yung bushing niya, tsaka itong shafting, hindi pa siya nakalalan. Ganun lamang mga ka-DIY. So, kabit na natin yung capacitor. Yan o, oh. Ganda na ng free wheel. Oh. Ganda na ng ikot niya. May free wheel na siya.
Yan. Okay. Okay. Ayan. Kabit na natin, mga ka-DIY. Ayan. So, let's try. Try natin. Okay. Okay na mga ka-DIY. Umiikot na. Yan. Lamang ang pag ano, ang ingay naman ni Yam Yam. Ang pag-troubleshoot ng mga Electricfan. Pagka umugong, tignan natin, i-check natin yung capacitor. Tulad ng kanina. Tapos, yung ano natin, baka nag-stack up yung bushing tsaka shafting. Yan, tulad nun, binugan lang natin ng W40 kasi medyo mahigpit na rin. Kaya, nung binugan natin, yun, medyo may kalawang na lumabas. Ayan, so, ganoon lamang, mga ka-DIY. So, try natin. Ayun, oh. Oh. Yan. Lakas. So, Yan. Tapos na. Tapos na mga ka-DIY. Itong ni-repair nating industrial fan. Ganun lamang, pag umuugong. Yan, maraming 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 salamat mga kaibigan sa pagsama hanggang sa dulo ng vlog na ito. At sa mga kaibigan natin na napadaan lamang sa ating channel ay please subscribe at hit the notification bell para ma-update po kayo sa mga bago kong videos. Yan, mga ka-DIY, remember, God is good all the time.